Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Mga
Kababayan, naghahanap ba kayo ng masarap at magandang kapihan, kainan o tambayan?
yung
Yung tipong gugustuhin mong matikman ang lahat ng nasa menu dahil sobrang sarap.
yung
Wala kang maipipintas dahil espesyal ang ihahain sa'yo. Eh kasi naman lahat ng matitikman nyo dito ay original at sila mismo ang gumawa.
sino
Nung mag-aakala na may ganitong uri ng kapihan, kainan o tambayan sa isang bayan na napaliligiran ng kabukiran.
kaya
Kaya nga kailangan nyo itong malaman at masubukan upang hindi na kayo pumunta sa malayo. Wala ka naman dapat ipangamba kung magkano dito dahil presyong pangmasa. Ang totoo nga niyan, nagsisimula ang presyo ng kanilang mga kape dito sa halagang 80 pesos lang. Sa halagang 80 pesos ay mae-enjoy mo na ang kanilang napakagandang lugar.
sa
At dahil gagawin ka nga nila ditong espesyal, sisiguraduhin nila na komportable ka. Ang ganda nga dito mga kababayan, para kang nasa Starbucks.
ang tap
Tapos ang lamig-lamig pa ng aircon nila, talaga nga namang kay sarap tumambay. Teka, saan nga ba yan matatagpuan? Panibagong araw, panibagong paglalakbay na naman.
muli
Muli nga kami nagbabalik dito sa maunlad at malinis na bayan ng Santo Domingo.
pag
Pagpasok nga namin dito sa bayan ng Santo Domingo ay agad-agad na naming hinanap ang FDH Building.
dahil
Dahil sa building na ito matatagpuan ang lugar na tinutukoy ko.
Welcome to Parks and Brews! Laban na!
Yon, yon, yon! Welcome to Parks and Brews!
Ito
Ito nga ay matatagpuan dito sa FDH Building, P. Pascual Street, Barangay ng Malasin.
siyempre
Siyempre, dito pa rin yan sa bayan ng Santo Domingo, lalawigan ng Nueva Ecija.
pagdating
Pagdating na pagdating nga namin ay sinalubong na agad kami ni Kuya Faisal. Nga pala, para sa inyong kaalaman na ang Parks and Brews ay nagsimula noong taong 2021.
nga
At mula noon, magpasa hanggang ngayon ay ito ang paboritong tambayan ng maraming mamamayan dito sa bayan ng Santo Domingo at mga karatig bayan.
at
Eh kasi naman mga kababayan, talagang marerelax kayo dito pag dito kayo nagkape.
kaya
Kaya sa mga coffee lover dyan, aba dayo na kayo dito sa bayan ng Santo Domingo. Araw-araw nga silang bukas mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 9 ng gabi.
yung
Yung tipong pagod ka sa trabaho mo maghapon at gusto mong mag-relax, aba sugod na dito sa Parks and Brews.
aba tik
Tikman nyo na ang kanilang masasarap na inumin tulad nitong Red Velvet. Tiyak na marerefresh kayo sa kanilang mga frap dito. Kung gusto mo naman na lumamig ang ulo mo, tikman mo ang kanilang apple lime cooler.
kung tap
Tapos kung stress na stress ka, aba ang coffee jelly frap ang sagot dyan. Pero alam mo ba na hindi kumpleto ang pagtambay mo pag hindi mo natikman ang kanilang strawberry milk?
pero
Kung nararamdaman mo naman na gusto mong maranasan ang stress eating, huwag mong palalagpasin ang kanilang masasarap na pizza.
katulad
Tulad na lang nitong Ash Bulbul Pizza at Turkish Pizza. Kung gusto mo naman yung may nginangata habang nakikipagkwentuhan, umorder ka ng chicken tenders with fries.
Sa
Kababayan, kung ikaw naman ay coffee lover at gustong gusto mo magkape, huwag mong palalagpasin itong kanilang napakasarap na mochaccino. Kung gusto mo naman yung kape na lumalaban at ipaglalaban ka, tikman mo ang Spanish latte. At kung ang hanap mo naman ay yung kape na tuturuan ka magmahal ulit, orderin mo ay itong Red Velvet Latte.
ay ang
Kababayan, kung ikaw nga ay nagugutom at gusto mong kumain ng pasta, meron sila ditong pasta picante. Huwag mo rin palalagpasin ang kanilang napakasarap na pasta bolognese. Kung mahilig ka naman sa matatamis, subukan mo itong kanilang Nutella cheesecake. Halina kayo mga kababayan, kainan na! Yun, grabe! Sobrang sarap nga talaga ng mga pagkain at inumin dito sa Parks and Brews. At alam nyo ba mga kababayan na malapit nyo nang matikman dito ang mga specialty coffee na single origin from different country, tulad ng Brazil at ng Ethiopia. Sa mga kababayan namin dyan na nakakain at nakapagkape na dito, ilagay nyo naman sa comment section ang inyong experience.
Sa
At sa mga hindi pa naman, aba, ang video ito ang senyales para tikman nyo.
Katulad
Tulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Ito po muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
itin na bumubuo
Bumubuo ng Parks and Brews, nawa ay malayo pa ang inyong marating. Sa ngalan ni Mojako, Kenpoy, Kaloy at Dugo.
sa
Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Oops, wag niyo pong kalilimutan na i-follow po ang aming page. Hanggang sa muli, paalam!
Ingat and God bless! Laban na!